Ang saya nito, guys. Si Cherry White, ayan na, marami siyang dada sa kanyang post, no? Sa kanilang mga story, no? Which is, yung doon sila nagsasagutan ni Boy Tapang. So, natatawa talaga ako doon sa tinatawag ni Cherry White na respect. Girl, bago ka makagain na respect sa ibang tao, respect yourself first. Di ba? Alam mo yan. Pero siguro hindi mo talaga alam yan ang tinatawag na respeto. Kasi sarili mo nga hindi mo nare-respeto, di ba? Well, noong una, actually hindi naman talaga kita pinapanood noon. Nang dahil lang talaga kay Boy Tapang, napanood kita kasi syempre, nung una, kinikilig ako. Pero syempre, ika nga, nag-o-observe ako kung ano ba talaga yung pakay mo. Ngayon, nakuha mo na yung 7.3 million followers. Diba? Instant yun, ang bilis. Nalagpasan mo pa si Boy Tapang. Samantala kay Boy Tapang, ano na makukuha niya sa'yo, di ba? <laughs> Wala siya nakuha sa'yo. And then, natengga ka na sa 7 million, parang hindi naman ikaw mapakali. Ito'y katching-katche. <laughs> Parang wala kang contentment, girl. No? Wala kang contentment. Kasi, parang ano ba, yung gusto mo pa siguro umabot pa ng 10 million kasi naghahanap pa naman ng ibang pwede mong didikitan. Na para naman ma-reach mo naman ang 10 million. Sino naman kaya? Ngayon, bumalik kay Pacboy? Talaga na pinapatunayan mo talaga, girl. <laughs> Ang sinasabi ng mga tao, na pinapakita mo talaga kung ano ka. Na, yun nga, nagpapakatotoo ka talaga. Nagpapakatotoo ka talagang mangga. <laughs> Tapos, sasabihin mo na may ilalabas na mga huba, mga baho ninyo man dyan, kung ano man yung ilalabas ng mga sekreto nyo. For the first place, di ba? Nakipag-collab ka. Tapos, ina-announce nyo na kayo na. So, hindi nyo na kinaya. Hindi mo na kinaya. O baka talagang masyado lang agresibo si Boy Tapang. <laughs> Girl, wag ka na mag-expect. Di ba? Ginusto mo yan. Pinasukan mo yan. Eh, problema mo na yan. Tapos, sasabihin mo, respeto. <laughs> Respeto. Utot mo. <laughs> <laughs> Kahit marami ka pang pera, no? Yung respeto ko sa'yo, hindi ako magkakaroon ng respeto sa'yo. So, sa totoo lang. Natatawa talaga ako dun sa respect eh. Respetuhin ang babae. Ikaw nga babae, hindi mo nirerespeto sarili mo. <laughs> Hay, nako. Ako'y Gina G talaga, no? Parang, diba, itong gusto mo, yung pinag-uusapan ka, yung talagang inaano ka talaga ng mga bashers. Kasi doon ka kumikita sa bashers. Di ba? Doon ka talaga kumikita. Talagang gustong-gusto mo, para kasing, siyempre after ng inyong mga laf-lafan, unti-unti na bumababa ang views kasi nasanay ka na. Oh, dahil bumababa ang views, gumagawa naman kayo ng eksena. Ito kung totoo ba o hindi, di ba? Kung totoo man, o di ba? Problema mo yan. Tapos naghahanap ka naman ng kakampi, ikaw naman ang biktima. <laughs> Ay, Diyos ko! Oh, grabe. Natatawa na talaga ako sa'yo, Cherry White. Ikaw na talaga ang apple. At mag-expert. Ito talagang real talk na mangga. Ano tawag ito? Ito talagang legit pala. Legit na mangga. Oh. <laughs> Ganun naman kasi nangyari dati, di ba? Ano ba nangyari kay Boy Tapang? Di ba? Ganyan naman dati. Pero parang mas worse yata itong sayo. <laughs> Kasi ang dati, hindi naman talaga totaling ganun ang pinapakita sa social media. Na sobra-sobra talagang laf-lafan, di ba? Eh sa'yo. Tapos hanap ka na respeto. Diyos mio, Marimar. Tanda mo yan, ang respeto, hindi na bibili ng pera mo. Pwede na lang panandalian lang yun, rerespetuhin ka, pero hindi buong buhay, rerespetuhin ka ng mga tao. Di ba? Tapos, ay nako. So ngayon, talagang nag-e-eksena na naman si Cherry White. Kasi nga, yun nga, bumababa kasi ang views, di ba? Nasasanay na pagka-upload, million agad. <laughs> Di ba? Tapos sasabihin mo pa kay Boy Tapang na ihanda ang kalooban niya. Kasi nga, alam mo na, ang mentalidad niya, ang emotion niya, lahat ihanda niya. Kasi talagang, grabe talagang ilalabas mong baho niya. Ang tanong, ikaw ba, handa ka rin ba? Nagkukunwari ka lang naman eh. Tapos magdadrama ka, may anxiety ako, may anxiety ako. Alam mo bang may anxiety ako, hindi mo ako naintindihan. Utot mo. No? Sarili mong intindihin mo. Huwag kang maghanap ng iba na intindihin ka. Bago ka intindihin ng ibang tao. Eh, sarili mo nga, hindi mo nga iniintindi. <laughs> Nagigil talaga ako.
Ay, Diyos ko mio, Marimar. So, yun lang. Ay, ako, reaction ko talaga to, guys. Talagang walang edit-edit. Oh, yan. Talagang nasa loob ko yung itong yung nasa loobin ko eh. Na gusto kong ilabas. Parang, hindi ko naman kilala si Boy Tapang eh. Kasi nga, nakasubaybay talaga ako nung naging silang naging tandem. Siguro parang, hindi naman ako affected na affected. Nanggigigil lang talaga siguro ako dahil syempre sa mga tulad niya na talagang natatawa ako sa word na respect ba. So, yun lang masasabi ko sa'yo. Feeling ganda. O, di ba? Sana nga. <laughs> Sana nga, tayo, na mental block tuloy ako. Sana nga, ano, mag-successful pa tong ginagawa mong kadramahan. Yung pabiktim-biktima. Lagi na lang ikaw ang biktima. Lagi na lang ikaw ang tama. Ay, <laughs> mahirap kasi yung ganyang ugali na palagi na lang tama, laging biktima, hindi marunong tumanggap ng kanyang pagkakamali. Nako, girl, mag-isip-isip ka. Baka one day, ewan ko lang, baka one day, nakikita na kita dun sa ano, sa daan ba, namumulot ng plastic. Yun lang for today's video.